Bawat kwento ng buhay mo, hakbang tungo sa totoong mundo. Layunin, pangarap, ating pagsisikap, tuloy ang pag-angat. Even in highs and lows of days, our faith is strong and in our way. Salubungin mga alon, ikaw at ako, tayo ang bubuo. Istorya natin, ating palawigin, ating ibahagi, karanasang natatangi. Angking tinig, pagsaluhan natin, iskolar ng bayan, inspirasyon o kailanman. Iparinig ang damdamin, ilabas sa loobin, sabay-sabay babalikan mga istoryang atin. Kabalikat o kasama, kakampi't kasangga, tayo ay pinag-isa. Sa ISKonek, tayo'y kumonek. You won't regret, our stories are power. Sa ISKonek, tayo'y kumonek. So don't forget to stay connected sa ISKonek.
Ang tinig ng kaunlaran, bukal ng buhay at kasaganaan. DZLB, ang inyong himpilan.
Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Kabalikat kasama, karamay kaibigan. Radyo DZLB, tinig ng kaunlaran. Isusulong ang bagong kaalaman.
Harapin ang bagong umaga, salubungin ang may pag-asa. Makinig, matuto, makisaya.
Sa Radyo DZLB.
Radyo DZLB, 1116 kilohertz. Ang tinig ng kaunlaran.
Isang masigla at makabuluhang araw, mga kapwa iskolar ng bayan. Halina't kumonekta sa pinakabagong online tambayan na siguradong magiging bahagi ng inyong UPLB journey.
Hindi lang basta balita, kwento o tips ang hatid namin, kundi koneksyon. Koneksyon sa isa't isa, sa ating komunidad at sa ating mga kwento bilang bahagi ng UPLB community.
Kaya kung freshman ka man na nangangapa pa, senior na nagkakram na sa thesis, org member na walang tulog, o kaya kahit medyo patambay-tambay lang sa Freedom Park, para sa'yo to. Para sa ating lahat to. Ito ang ISKOnek! Iskolars Konek!
So don't forget, don't forget to stay connected sa ISKOnek.
Muli, isang magandang araw sa ating lahat. Kami ang mga makakasama ninyo tuwing nangangailangan kayo ng updates, tips, at inspiring stories habang tinatahak ang inyong college life. Ako si Marifi.
At ako naman si Love. Halina't sama-sama nating i-explore simula ngayong tanghali ang napakakulay nating UPLB life. Mula sa Iskolar ng Bayan, para sa Iskolar ng Bayan.
30 minuto linggo-linggo na may iisang layunin para mas mapadali, mapagaan, at mas mapanatag ang buhay estudyante sa pamamagitan ng isang programa na magkokonekta sa ating mga kwento, karanasan at talento.
Mula sa balita, organisasyon, personal na kwento, health tips, at syempre talento, nandito lahat yan.
Ngayong pilot episode, hindi lang namin ipapakilala ang programa, we are giving you a taste of each segment. Mini sample, ika nga.
Parang free taste, pero siguradong malasa at masustansya. Dahil sa bawat segment, may kwento, may aral, may puso.
Oo nga, lovely. Kasi natatandaan ko during my college days, medyo matagal na yon ha. Wala kaming sais, wala kaming amis. So kailangan kong gumising ng maaga at pumila ng napakahaba para sa mga subjects na kailangan kong pasukan.
Sa amin naman, Marifi, sabihin natin na nandyan ang sais, nandyan ang amis, pero technology kasi yun eh. Hindi naman din lahat ng estudyante maalam sa pasikot-sikot ng technology. Kaya sobrang fulfilling talaga na meron tayong ISKOnek ngayon na susuporta at gagabay sa mga estudyante sa ganitong bagay.
Kaya tara na, simulan natin sa segment na nakatutok sa maiinit at kita sa loob ng UPLB.
Ito ang UPLB!
Kumusta mga isko at iska? Welcome sa UPL Beat, ang ISKOnek segment na kung saan nakatutok tayo sa mga kaganapang konektado sa buhay natin bilang mga skolar ng bayan.
Sa UPL Beat, hindi lang namin ibabahagi kung ano ang iba't ibang mga pangyayari, kundi tutuklasin din natin kung ano ang kahalagahan nito sa student life. May bagong update sa AMIS. Makakaapekto ba ito sa enrollment mo? May career fair sa SU. Baka nandun na ang future mo.
Ngayong pilot episode, tingnan natin kung anong klaseng content ang aasahan ninyo. Hindi lang hard news, kundi lahat ng student-centered updates ay makikita ninyo. Para kang may bagong insider sa campus.
So mahalaga na maging updated sa news sa loob ng campus. Siyempre para malaman natin yung mga impormasyon at maging makasunod tayo sa pagbabago na nangyayari sa loob ng campus. For example, sa mga cancellation ng mga classes and sa pagbabago ng schedule, at least updated tayo sa mga pagbabago sa campus.
Ang hirap kaya pag hindi mo alam yung isang announcement kasi malay mo may kahalagahan yun pagdating sa academic mo. Pati hindi lang naman siguro sa academic kasi as nakatira ka din dito, kunwari, di ba, dito ka din nagdo-dorm or dito ka na resident. Siyempre, tawag dito, mas maganda kung well aware ka dun sa mga announcement kasi informed ka sa mga gagawin mo at ano yung mga next step mo.
UPLB is always moving at dito sa UPL Beat, makakasabay ka. Kaya kung may mga kwento o balita ka sa college o org mo, i-share mo na sa amin yan para makarating sa kapwa natin, iskolar ng bayan.
Maraming salamat, Zol at Vincent. Muli, yan ang UPL Beat.
Hindi na ako magpapanik. Hindi na rin ako malilito kung ano ba yung mga ganap ngayon sa LB. Tapos kung exam week na ba, may mga ipapasa ba? Kasi nandyan na ang UPL Beat para paalalahanan ako linggo-linggo.
At kung involved ka naman sa iba't ibang organisasyon sa UPLB, this one is for you.
Narito na ang Thumbs Up!
Naku, nakaka-excite naman yan. Yun pala ang mga tambayan natin dito sa DevCom. Pero parang bitin. Ano pa nga bang mga aabangan natin sa Thumbs Up?
Madami! Kasing dami ng mga org dito sa UPLB. Kasi Marifi, dito sa Thumbs Up, magkakaroon tayo ng World Tour.
Ano? World Tour?
Charot! <laughs> UPLB Tour! Dahil bibisitahin natin ang mga org dito sa UPLB. Aalamin natin yung mga tambayan nila, yung mga kwento nilang nakaka-motivate at inspiring. At speaking of inspiring, ang iba't ibang kwento ng bawat iskolar maririnig natin sa susunod na segment.
Ito ang
Kwentong Iskolar!
Uy, kamusta kayo? Ako nga pala si Edib, at ito ang Kwentong Iskolar. Dito natin ibabahagi ang mga totoong kwento ng buhay estudyante. Tagumpay man yan o pagsubok, ito ay magsisilbing inspirasyon para sa ating mga kapwa isko at iska. Alam natin, college life is not just about passing exams or attending classes. Talagang nariyan ang mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nakakatuwa, pero laging puno ng aral. May mga kwento ng pag-a-adjust sa unang taon, yung tipong first time mo sa campus, kinakabahan, at hindi mo alam kung saan magsisimula. May mga kwento ng paglipat ng kurso, paghahanap ng sariling landas, o kaya yung friendships na nabuo dahil sa all-nighters. At syempre, may mga kwento rin naman ng tagumpay na bunga ng palaging pagsisikap.
Uy, kamusta? Ako naman si Ison. Dito sa Kwentong Scholar, gusto namin iparamdam na may lugar kayo para magkwento, para marinig, at para maintindihan. Kaya kung may mga kwento kayo dyan na nais ibahagi, marami man o kaunti, malugod namin kayong inaanyayahan na iparating sa amin yan.
Nakakatuwa rin ngang makarinig ng mga relatable na kwento na para bang may karamay tayo sa mga pinagdadaanan natin dito sa campus.
Kaya open ang ISKOnek para sa lahat ng kwento ninyong maaaring maging inspirasyon sa iba.
Ngayon naman, para sa mga praktikal at laging madiskarte dyan, punta tayo sa Tip Talk!
Kilalanin mo binabangga mo. Isa pa, makikilala mo talaga binabangga mo. Hello sa inyong lahat! Ako si Joseph at narito na ang Tip Talk, ang mapagkukunan ninyo ng quick tips at life hacks na swak para sa ating busy college life.
Alam natin, ang student life minsan nakaka-stress. May projects, exams, org activities, at syempre, ang atin pang personal life. Kaya dito, magbabahagi kami ng ilang tips para maging mas madali at productive ang araw mo. Anong mga tips ang pwede niyong abangan? Una, study hacks. Paano mag-focus kahit maraming distractions. Para naman sa dorm life, simple hacks na magagamit natin araw-araw. At syempre, budget meals. Sa mga susunod na episodes, maghahanda kami ng mga recommendations na swak sa student wallet.
Kahit isang minuto lang, siguradong may matututunan ka para mas smart ang approach mo sa college life. Teaser pa lang to ha, pero asahan mo, sa mga susunod na episode, marami pang tips at hacks na papasok dito.
Grabe, ang dami pala nating pwedeng matutunan dito, hindi lang sa academics, kundi pati sa pang-araw-araw.
At dito sa ISKOnek, tutulungan namin kayong maging scholars na matalino sa iba't ibang aspeto.
Ngayon naman, para sa mental wellness natin, punta tayo sa
Pause Time!
Tapos na ang finals week.
At kung pakiramdam mo ay parang nasagasaan ka sa dami ng exams at back-to-back submissions, same.
Same. Kaya ngayon, huminga ka muna figuratively. Welcome sa Pause
Pause Time! Ako si Chris.
At ako naman si Thresha. Pause Time is your space to reflect, slow down, and just exist. Walang pressure.
Kasi after all that mental marathon, pahinga ang kailangan natin, hindi productivity guilt.
Sabi nga nila, rest is part of the process. Pwede mong piliing magpahinga ngayon, tulog ka muna ng mahimbing, o tambay lang sa paborito mong spot sa campus.
Walang checklist, walang dapat habulin. Kung gusto mong kumain ng mga cravings mo o maglakad-lakad ng walang plano, go!
Kung may exam kang hindi mo nagustuhan ang result o kung feeling mo ay kulang pa rin kahit anong sipag mo,
It's okay dahil you showed up. You did your best under pressure and now, you are here.
Ngayong tapos na ang finals, balikan mo ang sarili mo. Kumusta ka? Masaya ka ba? Pagod? Chill lang?
Lahat ng emosyon, valid. Lahat ng nararamdaman mo, tanggap namin yan.
So kung ang goal mo lang ngayon ay magpahinga, matulog ng 10 hours straight o manood ng K-drama buong maghapon, go!
Deserve mo yan! You are more than your outputs, and rest is never a waste of time.
Kaya abangan ang mga susunod pang episode ng Pause Time kung saan babalik tayo sa mga tips at kwento para sa mental wellness ng ating mga iskot-iska.
Pero sa ngayon, wala munang pressure. Pause muna!
Napaka-importanteng paalala yan na kahit busy tayo, kailangan nating bigyan ng space at time ang ating mga sarili.
Tama! Self-care is not selfish. Kaya lagi nating tandaang magpahinga, mag-recharge at humingi ng suporta kung kailangan.
At para sa huling segment ng ating pilot episode, tara na sa Talentadong
Talentadong Isko!
Siyempre, hindi makukumpleto ang isang programa kung walang musika. Ako si Kael at welcome sa Talentadong Isko.
Tampok dito ang talento ng mga isko at iska sa tugtugan. Kung ikaw ay may banda o isa kang solo artist, huwag mag-atubiling magpa-feature dito sa Talentadong Isko. Ito ang inyong platform para maipakita ang inyong galing at passion.
Naku, hindi talaga nagpapakabog ang mga isko't iska pagdating sa talento.
Siyempre, hindi lang sa academics competitive, pati sa pagsayaw, sa pag-arte, sa pag-awit. Actually, Marifi, baka gusto mong marinig yung sample ko. <coughs>
Nako, sige, abangan natin yan ha.
Bago tayo magpaalam, mayroon muna tayong isang anunsyo mula sa ating mga kasamahan mula sa UPLB Human Resources Development Office.
Tara na't makibahagi sa isang makabuluhang paglalakbay tungo sa isang maunlad na kinabukasan. Handog ng UPLB Human Resources Development Office o HRDO ang ikalawang UPLB HR Fair na may temang Tanaw, Pagkilala sa Galing, Pagtanaw sa Kinabukasan. Ngayong paparating na June 26 to 27, 2025, Huwebes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Charles Fuller Baker Memorial Hall.
Makiisa, makibahagi at makisaya sa mga career talk, wellness forum, pagkilala sa serbisyo at iba't ibang booth at aktibidad na maghahatid ng inspirasyon at kaalaman. Ang two-day event na ito ay bukas para sa lahat. Mag-pre-register lamang gamit ang QR code na makikita sa inyong mga screen.
At yan nga ang mga segments na aabangan ninyo kada episode ng ISKOnek. Ang dami nating napag-usapan at napuntahan ngayong pilot episode. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin.
Huwag kalimutan, ang ISKOnek ay para sa Isko at Iska. Gawa ng Isko at Iska. Kaya kung may gusto kayong ibahagi, mga events, kwento o talento, huwag kayong mahiyang mag-message sa aming team.
Abangan ang mga susunod na episodes tuwing Lunes ng tanghali, kung saan mas marami pa tayong kwento, tips at saya. Ako si Marifi.
At ako si Love. Hanggang sa susunod na linggo, mga Isko at Iska. Stay connected!
Dito lang sa ISKOnek,
Scholars Connect!
Bawat kwento ng buhay mo, hakbang tungo sa totoong mundo.
Layunin, pangarap, ating pagsisikap, tuloy ang pag-angat. Even in highs and lows of days, our faith is strong and in our way. Salubungin mga alon, ikaw at ako, tayo ang bubuo. Istorya natin, ating palawigin, ating ibahagi, karanasang natatangi. Angking tinig, pagsaluhan natin, iskolar ng bayan, inspirasyon o kailanman. Iparinig ang damdamin, ilabas sa loobin, sabay-sabay babalikan mga istoryang atin. Kabalikat o kasama, kakampi't kasangga, tayo ay pinag-isa. Sa ISKOnek, tayo'y kumonek. You won't regret, our stories are power. Sa ISKOnek, tayo'y kumonek. So don't forget to stay connected sa ISKOnek.